Aries, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula ng six A M hanggang nine A M at may negatibong minuto na fifty-one minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito. Para matalo, nabigay ng mga kalikasan, sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng two P M hanggang five ten P M at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan ng fifty-three minutes. Sa gabi, ay muling uulit ang mga oras mong buenas simula ng nine P M hanggang twelve ten A M at mayroon na naman negatibong minuto na fifty-five minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro. Player na mahilig magpakyut at mahilig sa alak ang iiwasan mo muna ngayong araw at kulay asul. Taurus, ang simula ng oras na buenas sa umaga ay mag-uumpisa ng five A M hanggang eight ten A M at may negatibong minuto na fifty-two minutes na siyang magbibigay sa'yo ng kamalasan, ang bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay two P M hanggang five ten P M at may negatibong minuto na siyang magbibigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-eight minutes. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay eight P M hanggang eleven fifteen P M at may negatibong minuto na fifty-one minutes na siyang gagawa na ikaw ay malito para matalo. Kulay green ang dapat mong iwasan ngayong araw. Gemini, ang mga oras mong buenas ay magsisimula ng five A M hanggang eight ten A M at may negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-two minutes. Nabigay ng mga kalikasan, sa hapon muling uulit ang oras ng mga buenas sa two P M hanggang five fifteen P M at mayroon negatibong minuto na fifty-three minutes na talagang magbibigay sa'yo ng pagkalito sa paglalaro, at sa gabi ay uulit ang mga oras mong buenas simula ng eight P M hanggang eleven fifteen P M at muli ay mayroong fifty-one minutes na negative na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo. Ang player na mahilig gumawa ng salita ng kabastusan ang iiwasan mo muna ngayong araw at kulay na kulay yellow.
Cancer, ang umpisa ng iyong oras na buenas sa umaga. Simula ng four A M hanggang eight fifteen A M at mayroon negatibong minuto na fifty-two minutes na talagang magbibigay sa'yo ng ikatatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay magsisimula ang oras mong buenas mula one P M hanggang four fifteen P M at mayroon namang negatibong minuto na fifty-two minutes na pag-iingat dahil kayang magbigay ng pagkatalo. Sa gabi, ang umpisa ng buenas na oras ay six P M hanggang nine fifteen P M at mayroong negatibong minuto na fifty-two minutes na magbibigay sa'yo ng pagkalito. Kulay orange ang iyong iiwasan ngayong araw. Leo, ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng alas sais A M hanggang nine A M at may negatibong minuto na forty-nine minutes na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay mayroon ka na namang oras na buenas simula ng two P M hanggang five ten P M at may fifty-two minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkalito. Sa gabi ang oras namang buenas ay magsisimula ng eight P M hanggang eleven fifteen P M at may fifty-one minutes na siyang nagbibigay sa'yo para ikaw ay malito sa paglalaro. Dapat mo lang iwasan ng mga player na mahilig sa alak at kulay pink, at iyo ring iwasan ang magsuot ng damit na may kulay green. Virgo, magsisimula sa umaga ang oras ng mga buenas ng four A M hanggang seven ten A M at may ikatatalo na negatibong minuto na fifty minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay one P M hanggang four fifteen P M at may negatibong minuto na fifty-three minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Simula ng eight P M hanggang eleven ten P M ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na fifty-two minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo. Kulay red ang iiwasan at mga player na makukulit ngayong araw na madaldal. Libra, ang mga oras mong buenas ay magsisimula ng alas sais A M hanggang nine A M at may negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo na fifty minutes, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon muling uulit ang oras ng mga buenas sa two P M hanggang five fifteen P M at mayroon negatibong minuto na fifty-three minutes na talagang magbibigay sa'yo ng pagkalito sa paglalaro. At sa gabi ay uulit ang mga oras mong buenas simula ng eight P M hanggang eleven fifteen P M at muli ay mayroong fifty-two minutes na negative na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo.
Ang matang malalaki ang iyong iiwasan at kulay green. Scorpio, ang umpisa ng iyong oras na buenas sa umaga. Simula ng six A M hanggang nine ten A M at mayroon negatibong minuto na fifty-two minutes na talagang magbibigay sa'yo ng ikatatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay magsisimula ang oras mong buenas mula one P M hanggang four fifteen P M at mayroon namang negatibong minuto na fifty-two minutes na pag-iingat dahil kayang magbigay ng pagkatalo. Sa gabi, ang umpisa ng buenas na oras ay nine P M hanggang twelve ten A M at mayroong negatibong minuto na fifty-two minutes na magbibigay sa'yo ng pagkalito. Huwag muna magsuot ng damit na may kulay blue. Sagittarius, ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng eight A M hanggang eleven A M at may negatibong minuto na fifty minutes na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan. Nabigay ng mga kalikasan, sa hapon ay mayroon ka na namang oras na buenas simula ng one P M hanggang four ten P M at may fifty-one minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkalito. Sa gabi ang oras namang buenas ay magsisimula ng eight P M hanggang eleven fifteen P M at may fifty-two minutes na siyang nagbibigay sa'yo para ikaw ay malito sa paglalaro. Dapat mo lang iwasan ang player na mahilig sa alak at madaldal pa at kulay brown muna ngayong araw. Capricorn, magsisimula sa umaga ang oras ng mga buenas ng eight A M hanggang eleven A M at may ikatatalo na negatibong minuto na fifty-two minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay one P M hanggang four oh five P M at may negatibong minuto na fifty-five minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Simula ng eight P M hanggang eleven ten P M ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na fifty-one minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo. Aquarius, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula ng four A M hanggang seven A M at may negatibong minuto na fifty-one minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito. Para matalo, nabigay ng mga kalikasan, sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng two P M hanggang five ten P M at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan ng fifty-three minutes. Sa gabi, ay muling uulit ang mga oras mong buenas simula ng nine P M hanggang twelve fifteen M at mayroon na naman negatibong minuto na fifty-two minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro. Basta dilaw lang iiwasan mong kulay at okay naman sa iyo ang makapagsuot sa iyo ng green na damit ngayong araw. Pisces, ang simula ng oras na buenas sa umaga ay mag-uumpisa ng five A M hanggang eight A M at may negatibong minuto na fifty-one minutes na siyang magbibigay sa iyo ng kamalasan, ang bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay three P M hanggang six ten P M at may negatibong minuto na siyang magbibigay sa iyo ng pagkatalo na fifty-one minutes. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay nine P M hanggang twelve fifteen A M at may negatibong minuto na fifty-one minutes na siyang gagawa na ikaw ay malito para matalo. Kulay yellow ang dapat mong iwasan ngayong araw, at player na mahilig umakbay.